Pangalawa sa largest provinces sa Pilipinas, kilala ang Isabela bilang the Rice Bowl of the North at Corn Capital of the Philippines. Sagana man ito sa yamang agrikultura, sila rin ang madalas nakararanas ng matitinding kalamidad. Maraming mga ari-arian ang napipinsala, mga kabuhayang nalulugi at lalong nagiging mahirap ang araw-araw na pamumuhay. Problemang hindi lamang ang mga taga-Cagayan Valley ang nakararanas, kundi maging mga nasa iba't ibang dako ng Pilipinas. Sa maraming pagkakataon, naipadama ng Iglesia ni Cristo ang pagtulong sa mga kababayang naaapektuhan sa pamamagitan ng mga lingap sa mamamayan na pinangungunahan ng kapatid na Eduardo V. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Ito ay bilang pagsunod sa utos ng Panginoon Diyos na ibigin ang kapwa. Kaya naman sa malaking kilusan na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo na National Rally for Peace, kaisa ang mga kababayan natin sa Cagayan Valley na dala ang iisang tinig na naghahangad na ipagpauna ang paglutas sa mga suliranin na kinakaharap ng mga kababayan, lalo na ng mga mahihirap. Sa panahon ng mga kaguluhan, pagkakampi-kampi at mga problema na patuloy na umuusbong, muling nagkaisa at sama-sama ang sambayanang Pilipino rito sa Cagayan Valley upang ipahayag ang kanilang damdamin sa idinaos na National Rally for Peace na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo sa labintatlong dako sa Pilipinas.
Alam po ng lahat na ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay umiibig sa kapayapaan. Sapagkat doktrina po, aral po na nakasulat sa Biblia na ang ating Panginoong Diyos ay hindi po Diyos ng kaguluhan, kundi Diyos ng kapayapaan. Kaya itong ating pagtitipong ito, hindi lamang sa dakong ito, kundi sa iba't ibang mga dako ng kapuluang Pilipinas. Ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, isinisigaw natin ang sentimiento ng mayoryang mga Pilipino ang nauukol po sa kapayapaan.
Ah, para sa akin naman po, ah, okey naman po 'to para siyempre para maging maayos naman dito sa ating lugar. Hindi naman hindi naman ay kahit naman siguro iba-iba tayong relihiyon, siyempre kailangan pa rin natin magkaisa kasi Pilipino.
Yung rally po ngayon ng I N C, ma'am, hindi lang po sa I N C yan, kundi para sa buong Pilipinas din. Kasi hindi naman sila magrarally yan kung hindi sa kabutihan. Kahit hindi po iglesia o iba't ibang reliyon man, eh, nagka-, nakikiisa din, ma'am. Kasi unity ba? Nagplanuhan po to. Eh, tumutulong kami sa kaayusan ng mga taong dumalo dito, ma'am. Sumusuporta po ang B F P dyan. Hindi lang po buong B F P, kundi yung buong Ilagan City po, ma'am. Papasalamat din kami kasi kompleto sila, P N P, B G N P.
Dito sa City of Ilagan Sports Complex sa Isabela, natipon ng humigit kumulang limampung libo na mga kababayan natin. Bitbit ang kanilang mga mensahe na nais nilang iparating sa mga lider na nangunguna sa bansa na sana'y unahin ang paglutas sa mga suliranin sa maayos at mapayapang paraan. Masaya ang damdamin ng bawat isa. Ang araw na ito na pagsasagawa ng peaceful rally ay tunay na nagdulot ng kaligayahan at nagbigay ng panibagong pag-asa sa mga mamamayang Filipino, lalo na sa mga kababayan natin dito sa Cagayan Valley.
Napakatagumpay po. Sa awa po ng ating Panginoong Diyos, tagumpay po ang ating sinasagawang pagpa ng ating National Rally for Peace. Sana po gumising na po ang mga kababayan natin para sa ikapapayapa ng bansa natin.
Nakaka-touch po sa puso na ang dami pong nagkaisa, mapayapa at masaya yung ginawa naming rally. Napakaganda na makita na ang bawat Pilipino po ay nagkakaisa para matulungan yung bawat isa na Pilipino po para sa ikakaunlad po ng ating bansang Pilipinas.
Pinakatampok na bahagi ang pakikinig nila sa mga kalooban ng Panginoon Diyos na nakasalig sa mga banal na kasulatan na itinuro ng mga ministro ng Ebanghelyo ng Iglesia ni Cristo. Sa pagkakataon din yon ay pinakita na patuloy pa rin sinusunod ng Iglesia ni Cristo ang isinasaad sa konstitusyon na separation of church and state dahil ang pagsasagawa ng nagkakaisang pagkilos na ito ay naglalayong ipadama sa mga namiminuno sa pamahalaan ang paghahangad ng mga mamamayan na ang makapamayani sa ating bansa ay kapayapaan. Panawagan ito sa mga lider ng Pilipinas na unahin muna ang paglulutas sa malalaking problemang dinaranas at kinakaharap ng mga mamamayan sa halip na ang mga hakbang na magdudulot lamang ng lalong pagkakabahabahagi at kaguluhan.
Dala ang pananampalataya at disiplina, iniwang maayos ng mga kapatid at mamamayan ng dakong ito at lubos na nagpapasalamat sa lokal ng pamahalaan ng Isabela sa mainit na pagtanggap at pagtulong sa isinagawang mapayapang pagrarally.
Una ay itinagubili natin ito sa mga kapatid ang ukol sa isasagawang uh, aktibidad na ito. Nakipag-ugnayan din tayo sa mga local government officials para maayos nating maisagawa ang aktibidad na ito dito sa uh, Ilagan Sports Complex. Kaya well coordinated tayo sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno para maayos natin ito maipatupad.
Uh, yung mga leaders niyo po na nag-organize po nito, nakipag-coordinate po sa local government unit ng uh, City of Ilagan at uh, we complemented with each other to come up with synergism. Tulong-tulong po. At uh, ito nga, napakaganda lang kinahinatnan po nito. Pero higit sa lahat, kahit na anong organi- pag-organize mo, kung walang disiplinado, disiplina ang mga uh, nagpa-participate, eh, wala rin mangyayari. Pero nakita natin, kita mo, wala man lang dumi kang makikita na kalat, ano? Dapat na may pagkakaisa because in the realm of values nowadays, we do really lament the upsurge of uh, selfish individualism. Tama yung sabi po nila kanina na minsan eh, pang sariling pangkapakanan. That in the process, nakakalimutan natin na tayo ay mga Pilipino. We, uh, we must learn to rediscover our oneness, belongings and responsibilities in a greater society we now live in. And most importantly, kailangan we must learn to become patriots again. Mahalin ulit natin ang ating mahal na bansa. Ano, katulad ng inyong adhikain ngayon, yung inyong uh, uh, intendment ngayon sa rally na to. Napakaganda po. Malaking tulong ho ito para sa ating lahat. Uh, ako, I, I do really appreciate yung uh, disiplina talaga. Number one, disiplina. Kahit papunta lang kami rito kanina, nasabi ko sa mga miyembro ng konseho namin, kita mo kung gaano ka-disiplina ang mga Iglesia ni Cristo, sabi ko. Isang malaking karangalan na dito nyo dinaos sa City of Ilagan ang uh, pagtitipon na ito.
Mula po rito sa City of Ilagan Sports Complex, Isabela, ako po si kapatid na Ara Alejandro para sa National Rally for Peace Special Coverage.